Yung tatay po ng inyong anak, uh, si Sir Franklin Niserio, hindi po kayo kasal, no?
Hindi po.
Kailan pa po na naghiwalay kayo nitong si Sir Franklin?
Actually po, nakipaghiwalay po ako sa kanya twenty twenty-two pa po kasi marami po siyang mga babae. But at the same time po, yung sustento ko sa anak ko po, kasi O F W po ako, and then iniwan ko po yung anak ko sa kanya po.
Nung naghiwalay na kayo, initially, nasa kanya yung bata.
Yeah, yeah, yeah. Pero yung sustento po, tuloy-tuloy ko po sa anak ko. Pero po, attorney, hindi po sa kanya po directly po. Kasi nga po, pag nagpapadala po ako ng pera sa kanya po, is hindi po kasi napupunta sa bata po.
Okay. Okay. Ginagamit sa ibang purpose.
I, I, I don't, yeah, I don't know po.
We don't know.
Yeah, I don't know, I don't know exactly.
Oh. So, hindi kayo panatag.
Yeah, yeah. So, ang ginawa ko po, attorney, is dinirect ko po sa yaya po ng anak ko. And at the same time po, nagpapabili po ako sa mga tita ko po and sa kapatid ko din po ng grocery and also the milk po para sa anak ko po.
Okay.
Confidence po ako na hindi po ako nagkulang sa suporta ng anak ko po.
Okay. Okay. So, ngayon po ma'am, I understand, yung bata po eh na ilipat na po sa inyo. Tama po ba?
Yes.
Ilang taon po itong bata na to?
Um, kaka-seven niya lang po last February, attorney.
Seven years old.
Yeah, pero kakuha ko lang po sa kanya nung March po, umuwi po ako from Singapore po. And then inilaban ko po yung custody ng bata, attorney, kasi since August twenty twenty-three po, attorney, hindi na po napapakausap sa akin yung bata.
Okay.
Kasi po, in-enroll niya po yung anak ko sa ibang school po, attorney. And then, pinalabas niya po doon sa school na ang mother po ng anak ko is die na po. I mean, patay na daw po ako. And then, yung guardian po ng, ng anak ko is siya lang po.
Okay.
So, ang inaalaw po ng, ng school po, siya lang po talaga kakausap saan.
Wait lang. So, nung pinalabas niya na yung nanay nung bata is patay na, ano, nakapag-present ba siya ng death certificate mo?
Patay na. Ah, I don't know what, hindi ko po al...
Ganon? Pero, pero may birth certificate po itong bata at kayo po yung nakalagay na nanay.
Yes, yes, my birth cer- Yes po, attorney. And then, inilaban ko po sa school nung December po kasi magpa-party, Christmas party po yung anak ko.
So,
So, nilaban ko po sa school and sabi po ng school sa akin na wala daw po silang magagawa po, attorney, kasi yun daw po yung sinabi ng um, guardian po. So, sa guardian lang po talaga sila nagbe-base po. So, ang ginawa ko, attorney, um, kasi hindi po agad-agad ma- ako makakauwi kasi nasa ibang bansa. So, inantay ko po, attorney, um, actually, birthday niya po sana, uuwi ako, attorney. Pero, sinurprise ko na lang po para maging masaya yung bata. And then, ayun po, March po kami nagkaharapan. Kinuha ko po yung bata sa bahay.
kung hindi po kayo kasal sa ating pong batas, eh ikaw lamang ang may karapatan sa kustodiya at parental authority na tinatawag po doon sa sa bata, no? At least, no, yung issue po na yan eh na-resolve na kasi nasa inyo na po yung physical custody nung, nung bata.
Yes po.
Ang problema, eh dahil siguro wala na sa kanya yung bata, ano to, ayaw na rin niyang magbigay ng suporta. Ganun po ba ang nangyari dyan?
I, I don't know po kung ano po para sa kanya, pero actually po, attorney, meron po kaming last conversation po, eh, last June po, na nagmakaawa po ako, attorney, kasi yung anak ko po may problem nga po sa hearing niya po. So every three months po, need niya po ng medical talaga. Ah, ibabalik po talaga sa doctor po yung i- Yes po.
Mga follow-up niya, check-up. Wala siyang binibigay at all na tulong.
Wala po siyang binigay na suporta sa anak ko po. Ang binigay niya lang po, attorney, is yung seventy thousand ko po, which is sa sasakyan ko po yun.
Hindi yun para sa bata.
Hindi po.
Yung obligasyon niya na bigyang suporta yung kanyang anak, zero. Wala.
Yes, yes.
Okay? Kahit na anong hingi ninyo, anong alam niya yung pangangailangan ng anak niya.
Kahit umiyak pa po ako, attorney, sa phone po, pero ang sinabi niya lang po sa akin, mamatay ka kaka makaawa sa kanya, pero hindi daw po siya magbibigay kasi yun nga po, attorney, um, dinala ko po yung anak ko sa province po.
Okay. Eh, teka lang ma'am, sinabi po ninyo, yung, yung bata ngayon is nasa province.
Province po.
Anong probinsya po yon?
Um, Bacolod po?
Sa Bacolod.
Yes po.
Okay. Uh, at bakit po dinala sa Bacolod yung, yung bata?
Kasi po, attorney, nung umuwi ako nung March, I need to go back my work po on Singapore. So, dinala ko po muna siya doon. And then, sabi ko sa anak ko, ipaprocess ko lang po yung lahat ng papers ko. And then, uuwi na po ako.
Okay. Si- sino po yung kasama ng bata ngayon dun sa Bacolod?
Um, my parents po and my sister po.
Okay. Well, uh, in so far as naman, no, yung decision po ninyo na dalhin yung bata sa Bacolod, 'di ba sabi ko kanina, bilang nanay, okay, hindi naman kayo kasal, kayo po yung may parental authority.
Mm-mm. Yeah.
At kasama po dyan sa authority na yan is magdesisyon kung saan lalaki, saan dadalhin yung, yung bata. And kung pinili mo na sa Bacolod, kasama yung lolo, lola, or iba pang mga kapamilya ninyo, eh, karapatan po ninyo yung decision po na yan.
Mm. Yes.
Sir Franklin, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes po, attorney. Bali po, hindi naman po sa ganun na hindi ako nagbibigay, attorney. Kasi yung sinabi niya na hindi ako nagbibigay, siya pa nga po yung ah, hiningian ko ng account o GCash man lang para kako. Siyempre natural, anak ko yan, magbibigay ako sa anak ko. Eh siya po ang ayaw magbigay ng GCash account, kahit account ka niya po, ayaw magbigay sa akin.
Okay. Uh,
Eh si- ayoko naman po do- doon ako magpapadala sa kapatid o ano. Ang gusto ko para may proof naman po ako sa, sa kanya po. Eh ayaw niya magbigay, attorney. Anong gagawin ko?
okay. Okay. Base po dun sa nabanggit po ninyo, inaamin naman po ninyo, no, na meron kayong obligasyon na magbigay dito sa anak po ninyo.
Opo, eh kahit nga linayo niya nga sa akin, attorney yan, ni, ni, kinuha sa akin yan, hindi niya pinaalam.
Okay.
Hanggang ngayon ni Anino hindi niya pinakita. So kahit anong ah, sakit sa naramdaman ko, attorney, tiniis ko yun. Kaya nga sabi ko sige, uh, para maranasan mo ka kung magano sa anak natin na ni minsan hindi mo inalagaan yan. Iniwan mo sa akin yan, bagong panganak pa lang yan, kinuha mo na ganitong malaki na.
So ngayon, para ngayon, sobrang sama rin ng ano ko, attorney.
Yes. Ma'am, a- ano pong masasabi nyo?
Dahil bilang magulang din naman po ako eh.
Okay, um, Frank, masasabi ko lang sa'yo ha, you know kung ano po yung tama, di ba? Kaya ko po kinuha yung anak natin kasi may nililive-in ka po sa bahay, which is may asawa ka po, right? And then ano pang ginagawa mo? Tumawag sa akin yung anak mo, "Mami, sinasaktan ako ng babae." Tama ba yun, Frank? Alam mo ba na trauma yung anak mo? Hindi ka naawa, hindi na nga makakarinig. Tapos, ganyan pa yung ginagawa mo sa anak mo. Of course, nanay ako. Ako yung nagpalaki. So, ang ginawa ko, kahit nasa ibang bansa ako, I asking help to my sister po para Frank na makuha yung anak ko. Kaso wala po silang chance na, wala po silang capability po na kukunin yung anak ko dahil ako po dapat yung kukuha. And alam mo po yun, di ba?
Sir.
Lahat naman kabaliktaran yung sinasabi mo, sinasabi mo eh.
Frank, hindi ako nagsisinungaling.
Hindi naman po lahat na kasinungalingan naman yung mga sinasabi mo, yung hindi ako nag ano, lahat puro mali.
Andito na ako.
Yung sinabi mo lang na sinabi mo kay attorney na ginawan kita, inano kita na patay na, tanungin mo nga yung teacher doon kung nagsalita uh, ako ng ganun.
Pra-
Kaya lahat hindi tama yung mga sinasabi mo sa akin eh.
okay.
Masasabi ko ba ba yun sa'yo? Kahit nga ganun, meron ka na ngang ano doon sa, sa Singapore, meron kang naging boyfriend, pero tiniis ko yun, pinapakita ko sa'yo yung anak ko.
Okay, sorry. Okay, sorry. Ikakat kita ha. Unang beses, Frank, ano sinabi ko sa'yo, di ba? Alang-alang sa bata, right? Sa bata na lang, Frank. And ayoko nang makialam sa buhay mo kung may babae ka o what. Kasi hindi naman tayo kasal. Pero ang pakiusap ko lang kasi sa'yo is anin mo naman yung obligasyon mo sa bata.
Wala naman sa akin problema eh. Ikaw lang naman ang hindi nag, uh, nakikiusap sa akin na puro kamura. Eh, makaka, makakausap ba kita ng maayos yung ako? Wala naman. Kahit kailan hindi kita minura. Tapos ngayon, lahat ng salita mo sa akin, puro mura.
Paano ko? Paano ko mabibigay sa'yo yung GCash ko? Eh kasi nasa ibang bansa ako. Di ba sinabi ko sa'yo, ibigay mo kay mama yung GCash. Pero ano sabi mo? Tingin mo kasi sa pamilya ko, Frank, nagbibigay ka ng two thousand, three thousand. Akala mo naman kinakain na yun ng pamilya ko, Frank. Eh para naman yun sa anak mo.
Eh, eh, paano, paano mong ibibigay mo sa akin yung GCash account ni ano, yung pag yung yung tingin sa akin, ano ako, masamang tao yung kay ano, ano yung pinagsasabi sa akin ng kapatid mo si ano ni Connie, di ba?
<laughs> Gusto mo yun sa akin. Wala, wala na tayo. Wag na nating i-involve yung ibang tao. Yung ang sa akin na lang is yung, yung ano na lang, sustento na lang sa anak, sustento na lang sa bata.
Tapos ngayon yun yun yung pangibibigay mo sa akin na GCash account niya.
Alam mo, di ba, yung kung anong nangyari sa anak mo, nawala ng pandinig yung kabila niyang tenga, hindi na kayang is...
Eh di, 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 di ba di ba humingi ka nga ng pera tapos kay ate, humingi ka ng pera dahil para ipa, ipa-opera yan.
Hindi, sorry ha, hindi ako humingi ng pera.
Ang sinabi mo kay ate na opera na yan, tapos ngayon hindi pa pala. Ano ba talagang totoo? Dahil hindi mo sa akin pinapakita yung bata eh.
Sorry ha, sorry ha.
Kasi ang, ang nakikita ko dito, no, nagiging mainit po yung, yung usapan ninyo. Alam nyo, ang naiipit dito yung bata eh.
Yes po, attorney.
Okay?
That's why po andito po ako.
At, at, at this point, well, naiintindihan naman natin, no, kung saan nanggagaling itong si Sir Frank Niserio kasi kahit sabihin natin nasa batas, eh, na, nasa nanay yung custody at parental authority, at the end of the day, si Sir Frank is siya pa rin naman yung tatay nitong bata. Tinitimbang po ng ating batas, no, yung mga karapatan. So, si Sir Frank, may karapatan din po siya na bisitahin, makausap, makita rin yung, yung kanyang anak, no? Pero yung obligasyon po ng mga magulang dito, klarong-klaro, magsuporta. At dito sa sitwasyon ninyo, alam ninyong dalawa na yung anak ninyo is nangangailangan ng tulong ninyo, ng suporta. Meron siyang medical needs. Meron siyang everyday needs. Okay? Yung pangkain, lahat ng mga uh, gastusin ng mga
Yes, attorney.
Gatas.
pambata, no? Uh, mga gatas, no?
Aral.
Kahit nga po vitamins, attorney, hindi yan bumibili.
Panggamot, yes. Y- yun nga po, ma'am, no? Kaya su- subukan po natin dito, uh, Ma'am Arlene at Sir Franklin, nagawan ng paraan, okay? Kalimutan nyo na muna yung mga issues ninyong dalawa. Ayaw naman na rin namin magbalikan kayong dalawa dito. Pero alang-ala na lang po dun sa bata.
Mm.
Aminado naman po kayong dalawa na may obligasyon kayo dun sa bata. Ma'am, ang gusto ni Sir, yung saan po niya maipapadala yung pera.
Mukhang willing naman siya, attorney.
Willing naman na po magbigay si uh, Sir Franklin. Ang sa kanya lang is, paano ko maipapadala kung hindi mo naman ibinibigay sa akin kung kanino ko ipapadala.
Mm. Mm.
Okay? So, siguro naman ma'am, madali na lang yon.
Yes.
Okay? Ibigay natin ano yung mode of uh, transfer nung, nung pera, kanino ipapangalan, eh, ayusin na rin natin, Shari. Kailan dapat
Yes.
Excuse me.
magbibigay? Magkano ang kailangan ibigay?
Attorney, excuse me po.
Yes po, yun po yung mak- gusto kong i-clarify, attorney, para hindi na po ako magmamakaawa sa kanya every time po na kailangan po ng anak namin.
Ano po yung uh, ano niya na dinala niya sa ospital sa Bacolod na naopera na, okay na yung uh, uh, si Isa, yung anak, na, anak ko.
Okay. So,
Bakit ngayon po, bakit tin sinasabi sa inyo dyan, attorney, na wala pa rin? Hindi na, wala, wala bang nangyaring opera dyan? Ano bang
Sorry.
okay.
nangyari?
Karapatan din naman po ng tatay na malaman, kamusta na po ba yung bata dito?
Okay, okay. Uh, um, actually po kasi, attorney, nanghingi po ako sa kanya that time ng tulong po kasi sabi po ng doktor dito po sa medical clinic po sa Manila, sabi ko po, um, Dok, kailangan kong iuwi sa probinsya yung anak ko. And then, na-refer po nila ako doon. And sabi po ng doktor doon po, attorney, is hindi na po kasi talaga masosolve yung left side ng ear niya po, which is ano na talaga, hindi na makakarinig po. So, ang, ang request po ng doktor sa akin is bigyan po ng chance na isurvive yung kabilang right side po.
Okay.
Pero kasi pumutok na yung eardrum niya, attorney. So, ang ginawa po sa kanya, attorney, yun po yung nagagamot every three months po, gam- gamutan po yun. And then, check up po kung kamusta na po ba yung eardrum niya po.
Okay.
Okay.
And then, narequestan po siya sa left side po ng hearing aid, which is na-provide ko po.
Okay.
Siguro, Frank, um, para matapos na rin, ayoko na kasing every month, alam mo yon, magmamakaawa ako sa'yo and then pagtatawanan mo lang ako. So siguro, so siguro, Frank, ang inaano ko lang is, siguro gawin mo na lang din yung responsibilidad mo as a father ni Isa, i-ano mo na lang sa akin direct.
Hindi ako tumatawa sa iyo. Ah, baka ako yung pinagtatawanan niyo eh.
Bank account na lang siguro.
Bank account, ha?
Siguro po.
Ibibigay po natin kay Sir Frank Niserio yung destination account kung saan po every month ipapadala po niya yung suporta.
Yung, yes po. Paano po kung hindi naman siya tutupad po sa usap?
Sir Frank Niserio, okay po ba sa inyo yon?
Yes po, attorney. Ah, sige po, attorney.
Okay. Ah,
Wala naman pong problema. Kaya lang po, uh, sa ngayon po, attorney, iano ko pa kasi marami pa po akong attorney binabayaran. Pero magbibigay po ako. Pero huwag po akong tukahan na kung malaki ihingin sa akin. Kasi attorney, may, may uh, obligasyon din po ako sa iba, attorney.
magkano po ba yung inaasahan po natin na suporta manggagaling kay Sir Franklin?
ten K a month, attorney?
ten K a month. Ka- kaya po ba yon, Sir Franklin?
Hindi naman ako manager, attorney. Laki naman ang hinihingi niya, attorney. Wala nang, paano na ako niyan, paano pa ako kakain yan?
Hindi. Ito, si, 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 si Sir Franklin po is isang driver.
Paano pa yung ano ko?
Ano?
Mm.
Opo, driver po siya.
Oo. Ma'am, ganito ha. Kasi may computation naman po yan. Pero ang sinasabi po ng batas is uh, hindi lamang po yung pangangailangan ng bata ang magiging basehan kung magkano dapat ang suporta, isaalang-ala din po natin yung kakayahan din nung magbibigay.
Mm.
Ma'am, kung siyempre kung ten thousand lang yung uh, buwan ng sahod ni Sir Franklin, hindi rin naman po nararapat na ten thousand yung i-expect natin sa kanya, no? Sir Franklin, eto po ha, off-air, mamaya, pag, uh, pag uh, uusapan po natin ito, ibigay po ninyo sa amin magkano po yung buwanan po ninyong natatanggap para mayroon din kaming basehan kung magkano yung reasonable na amount na pwede nyong ibigay dito po sa inyong anak. Okay po ba sa inyo yon, Sir Franklin?
Sige po, attorney.
Okay. At kung napag, uh, na-compute na natin yan, eh mabuting gawin na rin natin kasulatan para in the future, eh hindi na po tayo, alam mo yun, Shari, yung pabalik-balik, magmamakaawa, ma- maiiwasan na rin yung gulo eh.
Yes. Pabalik-balik. Oh. Yes. Yes. Mm.
Para yung tipong this particular day sa isang buwan, automatic, matatanggap na dapat yun. Okay sa inyo yon, Sir Franklin?
Sige po, attorney.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Nenny Sevilla. Ma'am, ilalapit lang po sana namin sa inyong uh, tanggapan kasi pumayag naman na po yung nanay at tatay na magkaroon na lang ng kasunduan, no, in writing patungkol po sa suporta.
Opo, mm. Yes po.
Siguro, is, ma'am, isama na rin natin ha, yung communication rights ni tatay.
Yes po.
Kung kailan niya, anong araw, pwede niyang ma- ma- makausap yung, yung bata.
Mm.
Wag na rin nating pagdamutan, okay?
Sige po.
Oo. Uh, yun po, Ma'am Nenny Sevilla, ilalapit po namin sa inyo para magkaroon po ng kompletong kasunduan si Ma'am Arlene Paraiso at si Sir Franklin Niserio.
Opo. Mm, sige po, opo.
Sige po ma'am ha, i-coordinate po namin sa inyo after uh, dito para may schedule namin yung pagpunta po nila sa inyo. Magkapirmahan kayo para yung kasulatan na yan, eh, kompleto, maayos at guided po kayo ni na Ma'am Nenny Sevilla.
Yes po, attorney.
Okay. Maraming salamat po, Ma'am Nenny Sevilla, ang head ng Community-Based Services Section ng D S W D N C R.
Yes. Okey.
Siguro, Shari, kung ano din tulong na pwede nating ibigay din para dun sa ah, bata. Titingnan po natin yan kung anong pwede po naming maihandog din uh, dun sa inyo pong anak.
Sige po. Thank you.
Mister Franklin Niserio, salamat po sa pagtugon uh, dito sa aming tawag. Pero kami po ay umaasa na as soon as meron pong agreement, eh tayo po ay tutupad. Kasi kung alam mo yan, Shari, kung hindi po tutupad ang isang tao dun sa support agreement, eh pwede pong ipatupad yan sa korte. And worst case scenario, kung makikita ng korte na talagang hindi lang sa hindi mo kaya magbigay ng suporta, kundi ipinagdadamot mo talaga yung suporta mo kasi gusto mong kontrolin yung movements, no, ng ng bata o di kaya nung nanay, eh baka mabawsi pa po tayo. Ayaw naman po natin na umabot pa sa ganung punto, no? At least, no, eto ma'am ha, inaayos po natin at so far maganda naman po yung usapan. After po nito, we will execute the agreement.